So, yun. So, ganap sa aming buhay ay hindi ako masyadong nakagawa. Pasensya na. Gawa ng ang daming aberya. So, nakita niyo naman guys yung bahay ko. Ayan. Gawa na siya yung septic namin na may manok pang kasama. <laughs> Gawa na. So, yan, gawa na siya. So, may connection na yung septic namin. So, yun, pwede nang gamitin. Pero patutuyuin pa. So, halos maghapon din siyang nagawa. So, yun. Salamat sa ano. May ano, may yung gumawa pala nito, may Facebook page sila. Yung parang construction firm din sila na gumagawa ng mga ganito. Uh, plumbing services, pati mga poso. Share ko yung ano nila, uh, page nila. So, quality. Murang-mura lang din yung kanilang package. So, ito yung loob ng bahay namin. Dati puro lupa. Ayan. Lilinisin na lang. Okay na. Ayan, okay na siya. And then, ito naman yung sa banyo. Pero hindi pa namin naibabalik yung iba pang details. Ayan. Ayan. Okay. So, okay na okay na siya. Uh, mabilis na siya lumubog. Sample. So, hindi na siya barado. Ayan o. Talagang mabilis siyang lumubog. Hmm. Hmm. Okay na ayos. So, yun. Solved na. So, patitigasin na lang. Tsaka linis na lang ng bahay. So, dahil dyan, ang dami nang naapektuhan na trabaho. Kaya kukuha muna ako ng barya. Kasi kailangan daw ng barya sa comp shop. Ah, tigpipiso. Ayan. Kumuha na isang balot na tigpipiso. So, marami kaming barya. Gawa nga ng siyempre computer shop tsaka uh, piso wifi. So, yun. So, ngayon, dahil late na kami makakagawa, ay iilan na lang talaga yung magagawa namin. So, I'm not expecting na makarami. Makaisa, dalawa, okay na. Ngayon pala mag-start, uh, uh, time check, mag-alas singko na po ng hapon. So, nagbantay po ako ng computer shop kasi yung computer shop ay wala rin bantay. Anyway, nagawa ko na rin ng paraan niya. May magbabantay ng mga kabataan na magbabantay doon. At the same time, uh, ako naman ay makakagawa na. Yung asawa ko eh dito naman. Sunod naman yung project kong lettuce. Uh, kailangan ko nang tapusin. Okay, sige. Simula na. Ayan, magulo yung bahay. Lahat ng gamit ko puro alikabok. Kawawa naman. P C mo gawa mo, don't forget to subscribe.